Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan.
What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, katapos lang natin magharvest ng talong. Ay tayo po yung mag-landscape. Yan. Bumili po tayo ng mga gagamitin. Yan ito. Yan si nanay. Nanay, ilalandscape ko na po are. Para maganda-ganda po are. Yan, bumili ako ng mga ganito mga kainsan. Ito oh. Tsaka itong, hindi ko alam ang mga pangalan yan. Basta napanood ko lang siya sa YouTube. Sa mga landscaper. Yan, ilalandscape po. Dahan-dahan po natin ilalandscape ito. Pag wala pong gawa. Hmm, yan. Papatulong din tayo sa dalawang kambal mamaya paghahakot ng bato. Bale, yan. Ito po ang gagamitin natin. Tapos, kukuha din po tayo ng tigas ng madre cacao. Tapos ay bato. Di po ako bibili ng bato na may kulay. Ay wala naman po sila. Hindi, ang gagawin ko po ay hanggang dini muna. Tapos ay susunod natin ari. Yan. Yan, shout out po sa mga magagaling mag-landscape po. Ito po ang magiging ano po siste, padahon soy po papagayon. Tapos lalagyan po natin ng ano, lupa, kailangan mataba. Ikatlong hakot na po aray.
Yan mga kaisan, hindi po nyo nakikita sa akin si Bunso at saka si Bombay. Naghapay po sila ng saging. Sa paglalandscape po kami. Haha, hahakot po naman kami ng bato. Ang kasama po natin ay si Ace. At tapos na po siya. Yan. Ari po. Tapos na po natin uh, lagyan ng lupa. Matabang lupa po yan. Kukuha tayo utol ng bato. Panghanay naman po.
Anay.
Nakita ko tinulungan ni Utol. Tara. Sa, oh, kasarapan lang ito yung bato.
Kakatapos lang gawa ko ay.
Kas, kasarapan lang ang bato. Yan mga kainsan. Ganito ang ihahanay natin bato. Ganito kalaki. Bibili sana tayo ay para makatipid. Mas marami naman pong bato dito.
Ay, ganito. Ito, dami pala.
Ito. Utol, yung ganito lang kasarapan tol. Yan.
Wala rin.
Oo.
Hindi na ako mga kailangan.
Halika na't sumama ka na, kung mahilig ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Maganda kaya ito.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan,
Patak pa natin. Kaya nga ni mga natin kakakuha pa ulit tayo. Ano to? Aray, utol. Okay, utol.
Utol oh.
Talaga na binibigay ng
Kasi,
eh, sino-sino na rin.
iya.
Oh, hindi.
Ano ba ba
Ha?
Oh, ah, utol, tama na.
Eh.
Abay, tama naman.
Ha, mga kainsan. Utoy, bibiyahe po muna namin ari.
Hmm. Pabayaan mo tayo. Ano ay?
I ikalawang balik pa no, utoy.
Oo ba?
Siya nga.
Na ano ang gulong.
Nagbabayabayawak na po ay, oh.
Hmm.
Mabigat po.
Bigat.
Mm. Babaya, mabayabayawak. Sisimintuhan na lang natin ito.
Yun, tabi.
Hmm. Ihuhukay ng kaunti, ano, ito.
Oo, utol. Tingnan daw. Tingnan mo daw. Ano? Ayos nga.
Hindi.
Tabi kamay. May kaunti lang. Kamay. Mhm.
Hindi ba ito natawag?
Ayos na, tuwid kaya.
Hmm.
Tama. Sikarta lang mo.
Hmm?
Sikarta.
Eh.
Palahin mo ito mamaya. Oh, ay sakto rin pala ano.
Hmm.
Siya nga.
Maganda na nga pala ano. Pag may ganyan.
Iba landscape ah. Sisimintuhan lang itong ilalim.
At pantay utol. Sobra pala yan. Kita mo.
Yan mga kaisa, nag-iisip kami ni Isko anong design. Kami po ay hindi ano ay. Ang tawag sa akin yun ito eh.
Hindi compatible.
Hindi, <laughs> compatible bang. Yung ano, landscaping.
Hmm. Hindi, hindi compatible kung saan lalagay yung ano.
Ano? Oo. Ay nakakita po kami ng pang it, it, basta doon sa pagitan, ibabaon pa namin yan eh. Utoy, mas maganda pa siguro dito yung ano, yung lumang bato na nahukay natin.
Bato. Hmm. Siya nga.
Haligi po yun, sinaunang haligi.
Doon sa gitna.
Ito po ilalagyan namin ng tigas ng madre cacao para po ba mabuhay. Parang patay po yung landscape namin ay. Utol, are. Ito mga kainsan oh. Ito po yung nahukay namin. Dalawa ito. Ay yung isa napatabon dito utol, kung alam ko lang ay pang landscape yun eh, no?
Ano napatabon ba?
Ito po ay haligi ng mga sinaunang tao.
Haligi to.
Nahukay po namin ito. Yung isa po ay natabunan namin dito. Sayang ano utol?
Oo.
Sayang, nang hinayang kami. Pwede pang pan-landscape, pan-landscape eh no utol. Bah, utol. Punduhi ang laplato. Punduhi.
<laughs>
Mabit ah. Bah, tatricycle to.
Oo.
Iikot ko doon.
Tulo. Kabig-kabigin ng konti sa iyo dyan.
Sige utol. Aba, utol.
Putol.
Aba, utol.
Huwag mong bibitaw.
Ay, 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 sayang na ikaw na ito.
Ay, ikaw na, ikaw na muna ayo. <laughs>
Ah, talaga huwag mong bitawan. Sasabihin mo pag ngalay ha. Aba. Oh, ilan?
Yan siguro. Oo. Okay, bakit mo na.
Ako'y talagang nag-aano utol ay kung anong gagawin ay. Sana po ay maging ano, maging uh, <laughs> approve po yung ating uh, ginagawang landscape. Paano po ipag po rin nagkaigi ang balak natin, ha, pati aring likod, liligpitin namin. Ay aring landscape na are, ay pasumala. Pero wari ko may magkakaigi utol.
Ang baka tulong baka ano ay.
Eh ha, dito dini, ako na, ako nga harap utol.
Dini, dini. Are, harap.
Yan, ay, dini. Dini, ganito utol. Ang maganda utol, nakaganon, no, ano, paano?
Are, paparin eh.
Pag ganito.
Wala rin eh.
O patagilid.
Huwag, paparin eh.
Paano? Imimisla natin ito ay.
Yan, pag ganyan. Para pa ita, ah, dyan.
Parang lapid ah.
<laughs>
Patagilid utol. Yan. Yan. Sige, sisimintohan ko bukas. Bato, bato, utol, bato. Kuha bato utol. Mimisla ko po bukas ito.
Sige, kabila, din kabila. Hindi ka parang lapid ang mga kainsan.
Parang
Yan yung timusan at baka mamaya ba kainsan. Kulang na lang kay pangalan mo diyan ah.
maaari na.
Makikita po, makikita ko sa comment ninyo kung anong resulta na rin.
Ayos na. Okay na yan.
Pero utoy, akin mo titimusan.
Dito mo saan, no?
Utoy, tigas. Tingnan mo din yung tigas dito, utoy.
Ito.
Diyan, diyan. Aray, utoy. Testing lang, testing. Testing muna, utoy.
Dali, buhat.
Hmm.
Ayan, ayan. Yeah. Malalim pala naman yun. Yan, abot na. Ayos na.
Mga kainsan, ito, imimisla natin. Tingnan nyo mga kainsan, ayos na kaya, ari. Ah, ito po ilalagyan namin ng bato pang puti. O kaya maliliit na bato, tapos ay carabao grass. Ito na po ang final, amin pong ihuhukay. Tapos ito po ilalagyan namin ng orchids na nakukuha sa niyugan, yung bilog-bilog.
Hmm.
Sana maganda mga kainsan. Hindi ko alam din ay. Pero sa tingin ko naman ay medyo ayos utol.
Yeah.
Ano?
Hmm. Hindi na kumata, teka.
Gigil-gil. Sige. Gigil-gil natin ito dito, dito. Gigil-gil natin.
Ito, hindi na kaya. Tara din eh.
Ay! Ito, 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 ito.
<laughs> Sige, doon, na.
Hindi dito sa gitna-gitna din. Marami din pala, dadami din pala lupa utol.
Bakit?
Yan, ang dami na.
Hmm. Kahit din ako kain ito. Malalim na pala ito ah. Malalim na lupa din eh.
Hmm. Malalim na pa. Kadami ko na lagay dito ulit yan. Ilang sako ba ito?
<laughs> Ayos na ito, ayos na.
Eh.
Oh, ayos na, ayos na.
Konti pa.
Hmm, nalaglag ito, nalaglag. Huwag na nga presin. Nalaglag.
Eh.
Ayos na. Tanggalin mo na yan. Mga isang yan. Dikit na dikit.
Ano kaya ito?
Oo, kailangan mo. Tanggalin mo na yan.
Eh.
Alam mo na, aray.
Alin?
Ay.
Isod-isod natin na rin ito.
Kaya pa naman dito.
Hmm. Oo, hawakan dun.
Utol din eh. Din, utol din. Dito sa bilog na yun.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan.
Mga kainsan, nadali din.
Ha? Oo.
Hanggang tanghali din tayo utol eh, ano?
Iya.
Ay kulang pa po. Baka bukas na. Ang ano naman namin mga kainsan, ang itatanim namin din eh, Carabao grass. O kaya tas ay naghahanap pa po kami ng ano, puti na bato. Tapos ay lalagyan pa po namin ng design yan. Yan, Carabao grass. Tapos ay design pa.
Yari yan.
Yari po, landscape. Ano kaya mga kaisan? Maganda. Oh. Yan. Medyo ayos din na ano. Pag sinabi po ninyo maganda, ay ididiretso natin din eh. Kapag gayon at aray talagang kumbaga sa Jerline ay aandar na. Oh. Kumbaga marami pa pong suno. Makalat pa. Pero papagandahin po natin. Ano ko Ace? Utol Ace, maganda.
Ayos na ito.
Tingin mo.
Hmm.
Eh, nanay maganda.
Oh. Tapos na namin.
Ari po ay yung dinesign natin na sayang, tika-abila sana po. Ay ito po ay yung haligi na ano. Baka po bukas na natin lalagyan ng Carabao grass, gabi na.
Oh, ano pa ito? Hapon na eh.
Hmm, pero maganda na utol. Ano? Maganda din ang pagka-landscape ano?
Oo.
Tingin mo.
Yo, ito lang ba? Ang mahal niya.
Eh, gawa ng nagtanong po ako sa landscape, sa mga nagla-landscape, eh mahirap naman talaga.
Hindi oo.
Ay medyo may ano po, presyo. Ay yan, saludo po sa lahat ng nagla-landscape. Ay di sabi, oo, ay sabi ko ako na lang po.
Isip din ang papaganahan dyan na isip.
Kahit uh, pasumala ay ayos din naman. Ay dito naman po sa bukid ay kompleto na sa gamit. Ay di ang binili lang po natin ay ano, ito mga halahalaman. Yan. Para po maganda-gandang tingnan. Ah, mga kaisan, tatapusin po naman natin uh, mamuti ng talong. Gabi na. Ay yari na po yung ano, la uh, landscape. Ay ano kaya maganda mga kainsan. Ating uh, lalagyan naman sa susunod ng ano, bukas baka yung batong puti. Tapos ay lalagyan natin ng design. Ang kalalabasan niya parang ganito. Pakita ko sa inyo mga kainsan. Basta maganda. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.